Yan yung malamig isda.
Ayan, so nandito kami sa fish cage ng isa sa mga kamag-anak ni La Mama, si Zoe. Sinama natin, nasa fish cage tayo dito sa, ayan, Magat Dam. Padaan ka, padaan. Ayan. So, sa mga kanto-kanto kasi ng mga fish cage na to, meron mala- mga isda sa ilalim, kagaya niya sa ilalim niyan. So, ang tawag nila dugong. Yan. So, yan yung huhulihin namin ni Zoe, pangdaing. O yan, harap ka dito, lagay mo siya sa ilalim. Ba't kasi ini...
May sapot po.
Sige, lagay mo na. Hmm, sige, lapag mo pa, may ibaba mo. O, hintayin mo na. Hatak! Mm, huli ka. Oy, dalawa! <laughs> Sabi ko sa'yo, pati nga ako.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, very good. Hmm, yan o, dalawa. Ito yung mga klase ng isda na nasa ilalim, isang uri ng tilapia na nahuhuli dito sa gilid-gilid ng mga fish cage.
Ana.
Ang tawag nila dito ay dugong. Taas mo, taas mo.
Ay, nice to.
Yan. Taas mo. So, yan siya.
Pag nakahuli ako ng marami, magsasawa ako ng isda dito.
Yan. Taas mo nga. Tignan natin. Taas mo. Ayan. So, yan yung dugong.